Nalaman nga ni Dennis na pinasok ang kanyang bahay ng kanyang kumpare at ang kanyang best friend na si Wilfred. Kaya naman sinabi niya kay Allison na hindi niya hahayaan makalabas ng bahay na buhay pa itong si Wilfred. Dahil kapag nangyari yun, tapos na nga siya at malaman na ng lahat ang matagal ng kanyang sinisekreto at ang lahat ng kanyang kabaliwan ay makakarating na kay Carol. Sa kabilang banda, ang mga agam-agam ng magkapatid ay nagkakatotoo na nga. At dito nga nasabi ni Tristan na isa na namang mali ang mangyayari matapos ngang isang desisyon na naman ni Carol kung saan tinanggap na naman niya ang isang tao na posibleng mananakit. Hindi lang sa kanya, maging sa lahat ng uh, pamilya, maging sa kay Leah. Kaya naman sinabihan agad siya at binalaan na nitong si Tristan na huwag magtiwala basta-basta at huwag ibigay ang buong tiwala pagdating dito kay Dennis hanggat hindi nila nakumpirma, lalong-lalo na at maraming mga bagay na hindi tumutugma sa mga pinagsasabi nitong si Dennis at sa kahinahinala na rin nito ng mga kilos. Nalaman na nga ni Wilfred ang katotohanan tungkol sa kabaliwan na ginawa nga nitong si Dennis, kung saan siya na rin mismo ang umamin na talagang wala siyang option na gawa niyang patayin itong si Joy alang-alang din sa kanyang sariling rason, ngunit hindi makatarungan ang kanyang ginawa. At ngayon, tela, nababaliw na nga siya dahil isinasabuhay pa rin niya itong si Joy sa pangalawang pagkakataon dito kay Carol. Ang kanyang kabaliwan ay sagad na nga sa buto na hindi na maaaring patuloy pa.
Ipag.
Nasasaktan at namatay nga itong si Joy ng dahil sa kanya. Hindi siya makakapayag na maging itong si Carol ay mawala rin sa kanya, kaya naman na isang malaking kapahamakan ang naghihintay nga dito kay Carol. Pipigilan ni Wilfred ang bagay na iyon at hindi siya papayag na mangyari na naman ang plano nga nito nga si Dennis. Subalit bago pa man siya makarating sa bahay nga nitong si Carol ay pipigilan na siya ng demonyong si Dennis dahil sa daanan pa lamang ay talagang papatay na nga niya itong si Wilfred. Ibinangga niya ang kotse, kaya naman nawala nito ng balanse hanggang sa ito ay maaksidente. Magugulat na lamang ang mga mahal sa buhay nga nitong si Wilfred. At dito nga ay magtataka itong si Carol matapos biglang dumating nga itong si Dennis. At ang ipinagtataka nga niya kung papaano nalaman nga ni Dennis na may nangyaring masama kay Wilfred. Tila baga informed na informed siya. Palibhasa, siya nga ang may kagagawa ng lahat. Matapos nga magtanong ang naturang pulis ay nagtinginan ang magkapatid dahil sa malaki ang kanilang hinala na walang ibang gumawa noon, lalong-lalo na at walang ibang nakaalitan itong si Wilfred. Sinabi kasi ng naturang pulis na talagang sinadya ang pagkabangga niya, hindi ito basta-basta, lalong-lalo na at nakitaan din na may tama ng baril ang kanyang mga braso.